So, hello mga guys. Ito, kaka-out ko lang. Hinihintay ko po yung asawa ko na pipick upin ako nila. Pipick upin nila ako. Ganun pala yun. <laughs> So, anyway, nag-snow na naman. Oh my God. So, samahan niyo po ako. Pupunta po ako ng Aldi. Then, may bibilin lang ako. Noong isang araw, Asian store yun. So, ngayon, Aldi na naman. Kasi may bibilin lang ako para sa, ano, sa Saturday. So, anyway, I'll see you later. So, may ano, lumabas ako. May papakita ko sa inyo. Ayan, nag-snow siya. Oh. Ayan. Anyway, may papakita ko sa inyo. May other side na may snow, meron din side na wala. So, yung walang snow, eh, nilagyan nila ng asin. Ito yun, oh. Ito, kulay green siya. Ah, maingay yung ano, bus. Kulay green siya, that means may ano yan siya, rock salt. May rock salt siya. Ito, merong snow, walang snow. Doon naman sa other side, wala, merong snow. So, hindi nilagyan ng asin. Kaya ito, nag-snow. <laughs> Grabe guys. Malamig. Pero tiisin na lang natin para sa ating bayan. Tiis-tiis lang tayo mga bes. Ito. Palakas siya ng palakas. Yan siya. Oh my goodness. Hey guys, eto. Si Hubby. Hi babe.
Hello, how's everybody?
<laughs> So ito, nakasakay na ako. Pinick up niya ko. Wala si Thomas. Diyos ko. So ito na. Ang lamig. Ito ang ganda ng lugar dito oh. Yan yung ano, K-Tower. Tinatrabahuan ko. Laki ng building. So, may mga ano dyan, office, nagtrabaho, may apartment, lahat nandyan na. So, ito naman yung tinatawag na Square. Tower City, pinaka old na building. Tower City yan. Ito yung bus.
1933.
1933. What?
Tower City, the tower, the terminal tower was built in 1933.
Yeah. So, ito yung ano, Cleveland. Cleveland to. Yan.
Old na yun. Malaki. May mga apartment din, tsaka co-worker. Then, merong mga mall, Jack Casino sa Tower City. So, ito yung na, ano, na gusto akong kunin. <laughs> Hotel Cleveland. So, may nag-offer sa akin. Malaki-laki din ang sahod, pero hinihintay nila ako na ano. Dalawa na nag-offer sa akin, hindi pa ako nag-yes. So, hinihintay pa ako. Alright. So, punta na kami sa Dave's na lang. Hindi na mag-Aldi eh. Kay layo-layo man dun eh. Dave na lang kay daanan naman namin. So, I'll see you later. Ay. Ate kami. So, dito na ako sa Dave's. Yan yung Dave's store. So, bibili lang ako ng ano, ng bread. Wala dito yung gusto ko. Matutuwa na naman si hubby nito. Paksi. Apple, lemon, apple, apple stone cream, cream cheese. Gusto ko to. Paksi nila. Meron din sila mga fried chicken dito. So, mga karne. So, tignan natin. Baka may makita tayong sale. Diyos ko. Hinahanap ko pa yung headset ko. Muntik na mawala. So, anyway. Gusto ko yung Dave's kasi din meron din silang mga sale. Bagsakan presyo din ba? So, ang kukunin ko lang naman talaga is chicken. Eh, paano pag nakita ka ng mga mumura, yun. Meron din siya, ano, tilapia eh. Mura lang tilapia niya. Calamari. Oh. Wings nila, mura na yung nag-sale. Pero ayoko niyan.
So, buong manok ang bibilhin ko. Grabe, nagmahal ang leg quarter nila. Sus, frozen man to eh. So, tingnan niyo mga manok. Yan. Maganda din yung ano niya. Pero masyadong malaki man to eh. So, ito lang $9. Diyos ko Lord nga. Ito na lang 10. So anyway, mag-register na ako. Karga-karga ko yung manok. So, ano ba bang kulang? Wala na, ito na yata. So, mag-self-checkout ako.
Welcome. Scan items one at a time, placing them in the bagging area after each scan. For items without barcodes, touch the quick lookup button.
Processing. Follow the instructions on the pin pad.
Into slot near the blinking light. Please remember to take your receipt.
Salamat na nakaano na din ako. Tapos nag-self-checkout na ako para madali. Kaysa ano, magpila-pila pa pag cashier. So, ito, pasakay na tayo. Masyado. Ah!
They're called
I thought it's taxi.
No, Puchki.
Put, what?
Puchki. It's Polish.
Oh. I thought it's a taxi.
Card.
Oh, hold on. <laughs>
This is how we keep at least one card. I always get mine back right away. Yeah, Puchki.
I have a... They got apple in there, but I didn't get apple. But I had a cream cheese.
Yes.
I got cream cheese, guys.
That's the one.
Yeah.
Puchki.
5.99.
That's not bad. For four?
Yeah.
Yeah.